Magkano ba isang kilo niyang ano yan?
Eh, dito per dosena dito.
Ito sa bilihan talaga.
120 per one per dosena. 10 piso isa, no?
May isang kilo, yung kinikilo.
Hindi, walang kilo dito. 4 dosena dito.
Ah.
Ah, yun. Oh. Kaya na. 24 lang kahapon eh. 24.
<laughs>
Ano, wala po. Thank you na.
Sarap eh. Gusto ko sana mag-uwi eh.
Doon ka bibili sa kwan? Sa
Souvenir po keychain
kano isang dosena niya?
90 po yung ano, garlic.
Yan, mas mura dito. Yan, 90 lamang ang garlic.
95 po yung
Ilang piraso yan?
12.
12 pieces lang yan?
Hmm. 12 kayo, 90.
Ah. Hindi na bibili. Sarap sana mag-uwi.
Kaya lang dun sa kanila, yung lagayan lang ang ano.
Hindi, ano ito? Ano ito? Bako!
Pako.
Pako. Pako po, pako.
Pako.
Pako kasi yung matigas ay, <laughs> yung minamartilyo ay.
<laughs> Ang lako dyan, suso, ano?
Magkano?
<laughs>
50.
Malayo, malayo.
Ginagawa ko yun eh, ginigisa ko talaga ng sardinas, sarap na eh.
Malayo lang ang atin, kundi ako na eh.
Parang 50 na po.
O, tsaka masarap yun ng kwan, yung ginatan.
Bago dumating sa atin yan, lanta na yan. <laughs>
Binalot po sa dahon yung
Eh.
Yung maganda pero.
Tayo uwi pa, gabi pa uwi. Oh.
Punta ng video sila eh.
Eh, panambilas ko daw.
Ano, ito po ang sarap. Sarap po ninyo. Napakasarap po. Makakalimutan nyo ang inyong mister.
<laughs>
<laughs> Sabi, bigyan mo nga ako isang dosena niyan para makalimot talaga. <laughs>
Bare, bare, bare.
Video.
Pero ba? Dahil pa.
Ayoko na, ayoko na.
Hindi nga pagka yung ating yung araw ng patay eh, hindi na pinang-aray sa bulaklak eh, no?
Yun po ang tawag ay ano, kaya ano yun ang tawag doon?
Tagabas, ate, tagabas yun eh, no?
Nung pinangaano sa
Yung gaya yung pako. Katulad ng pako yun.
Akala ko eh, parang yung magulang na ano, yung mga malalapad.
Iba rin po yun, di ba? Kumbaga yung family din yun.
Yung kung tawagin ay pakong buhaya sa amin.
Kaya lang yun eh, matigas ang stem.
Ako buhaya. Yung malalapad daw kasi.
Pakong buhaya.
Pero maghapon no, naubos nyo naman to. Naubos nyo.
Half day minsan.
Eh, kaya pala, ito yung pang isang araw, makunat-kunat pa kaunti eh.
Hindi po yan nagtinakapon.
May bakante pa ba?
Nagtitinda, linggo lang yan nagtitinda. Half day, half day lang sila.
Ito masarap. Itong aking masarap. Sarap yan.
Eh, binibidyo ko pagkain natin, pagkain niya. Saka yung pako, oh. Mapanood natin sa atin.
Tsaka yung binili video ko na
Tama yun, no?
Vlog-vlog din yata sila.
Ilang ganyan sa Lucban, no?
Nung isang araw kini ano, nagulat na umuuho. Ay, nakatulog. Ito nahulog eh.
<laughs>
Vlog naman ho ang
Nakatulog daw.
nahulog eh, bakit vlog?
Pambili na po kayo. 20 po ang isa, may 50.
Mo, tayo pala na pwede pumasok doon eh.
May lumabas na eh.
Siyempre, maiingit ka kasi kung pagka binili ni mama mo yung dalawang bata.
<clears throat>
Lahat kayo binili.
Tanggalin niyo yung face mask, tanggalin niyo. Nung makita ko sa TV.
Dalaga ka na kasi.
Ano, tatanggalin yung face mask eh, no?
Oo nga.
Oo.
Baka ma-viral, sir, dahil ito ay ano, yan ay nagmimis.
Hindi yan na makita nga ho sa YouTube.
Nagmumutya yan, ma'am, sir.
Mm. Talagang beauty queen ho pala.
Oo, pero nagtitinda, ano, sir?
Ba? Hindi, ngayon ho talaga magaganda, nagtitinda. Hindi nahihiya.
Tanggal na ba ng face mask?
Hindi pa nga eh.
Titinda, maganda yan, ma'am, sir.
Maganda yan.
Oo, binibidyo ko nga siya eh. Oh. Makikita niya sarili mamaya.
Laban niya ng ano, ng...
Mutya, nanay.
Makikita niya sa YouTube.
Ay, pabigyan na ako pa.
Ayaw nga eh.
<laughs>
Ah, maganda yan.
Hindi na mapanood niya mamaya sa YouTube ang kanyang sarili mamaya.
Baka ma-viral sa YouTube.
Oo nga, pwede, pwede.
Bigay mo na lang sa akin.
Oh, maganda yan, magpakita oh.
Souvenir po kayo.
Magkano eyeglass mo? Ito. 22 tsaka 23.
Mm.
Tama.
Ano pangalan?
Ha?
Ano pangalan?
Ay, ano pangalan mo yun eh? Ha? Clarice?
Ano apelyido mo? Alin? Ano daw? Apelyido? Clarisse ano?
Clarice ano po? Salisig.
Mamaya nasa YouTube ka na mamaya. Panoorin mo mamaya. Dapat makita nang may promote maigi ang kanyang ano eh. <laughs>
Ako'y takot sa may tako. Ini sa amin ni ako'y yung ay magamit sa mga kawan eh.
Oh, ganyan siya oh. Kaya humble siya, humble.
Ay pag ang sinigi.
Hindi kahit siya maganda, hindi siya nahihiya na magtinda.
Sa bahay ko mga plastic.
Yan siya. Si Clarisse. Ayaw lang niya magtanggal ng face mask, pero okay lang.
Yan.